Pasok na tayo. Kiss ka na kay mami mo. Kiss na si daddy.
Ingat daw ah. Ay, nako.
Ayaw mo?
Ingat ikaw dun, nak.
Bahala ka.
Sige na na.
Yun. O, sige na, bye-bye na.
Ingat kayo.
Tara, nak.
O yung anak mo, ingatan mo yan.
Oo, ako na bahala.
Pa, huwag mong kalimutan ang birthday ng anak mo, ha?
Oo, uwi ako ng maaga. Buddy, ayos ka lang?
Oo naman, bakit?
Eh, kasi napansin ko habang nagbibihis tayo, ang lalim ng iniisip mo.
Hindi ah, okay lang ako. Tara.
This is Rider Alpha. Robbery in progress. Need backup.
Buti na lang ikaw ang kabady ko.
Oo, pero huwag ka muna mamatay ngayon.